Magandang araw, Malacañang Press Corps. Upang mas mapanatili ang tuloy-tuloy na supply ng kuryente, nagpapatuloy ang Malampaya Phase four Drilling Project sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na makatutulong upang palawakin ang supply ng kuryente sa bansa. Layon din itong patatagin ang energy security para sa mas tuloy-tuloy, sapat at abot-kayang kuryente para sa taumbayan. Personal na nagsagawa ng flyby si Pangulong Marcos Junior kahapon sa Malampaya Phase four Project Area. Ang Malampaya ang nagbibigay ng twenty percent na kuryente ng Luzon na siya namang nagpapailaw sa ating mga tahanan, paaralan, ospital at mga tanggapan. Ngunit paubos na ang reserba nito dahilan upang isagawa ang Phase four Drilling Project para makakuha ng panibagong energy source at mapanatiling tuloy-tuloy ang supply ng kuryente para sa mas mura at uh, maaasahang elektrisidad. Habang pinapalawak ang paggamit ng renewable energy, binigyan diin ni Pangulong Marcos Junior ang kahalagahan ng mas abot-kayang kuryente at pagbibigay ng seguridad sa supply ng enerhiya sa bansa. Ang mga hakbang na ito ni Pangulong Marcos Junior ay pag-usad tungo sa minimithing mas maliwanag at mas maunlad na bagong Pilipinas.